Ng incubator na ito. So ayan. Malapit nang mag alas dos ng umaga, hindi pa rin natapos natin makalibrate yung incubator. Antok na antok na ako.
Kahapon mga ka-farmers ay nagbigay tayo ng egg one thousand sa ating mga alagang manok. So ngayong araw na ito, magbibigay sana tayo ng egg one thousand, kaso kagabi biglang umulan. So napakainit yung panahon at biglang umulan. So mag-expect tayo na yung ating mga manok ay baka magkakasipon. So ang gagawin natin ngayon, instead of egg one thousand yung ibibigay natin, ito sana, i-replace muna natin ito ng Bitmin Pro. So dahil sa Bitmin Pro mga ka-farmers, ito ay kumpleto na sa mga vitamins at uh, mineral na pwede nating ibigay sa ating mga alagang manok para yung kanilang resistensya ay lumakas at hindi mabilis dapuan ng sipon. So ito ay produkto ng Battlecock, itong Bitmin Pro. Itong Bitmin Pro mga ka-farmers ay kumpleto na rin sa mga bitamina. Meron ng multivitamins, minerals, B-complex, electrolytes, amino acid at probiotics. At ito rin mga ka-farmers, ang immunity enhancer, energy enhancer, anti-stress enhancer, digestion enhancer at growth enhancer. So kumpleto recados na talaga itong produkto ng Battlecock, itong Bitmin Pro. So ngayon, magtitimpla muna tayo. Alright? So ito na yung Bitmin Pro natin mga ka-farmers. Yan. Ito yung titimplahin natin. So ang pagtitimpla nito mga ka-farmers ay isang kutsarita o one teaspoon every four liters na tubig o isang galong tubig. So ito, maliit lang naman ito ng kutsara. Yan. So hindi lang natin pupunuin ito dahil teaspoon yung gagamitin sana natin. Pero ito dapat, ito yung available lang natin. So hindi lang natin pupunuin masyado ito. Yan. Isang kutsara lang yan, one teaspoon yan mga ka-farmers is equivalent. So isang galong tubig ang pwede nating paglagyan nito. So ihalo lang natin yan sa tubig. So ang equivalent ng apat na litrong tubig mga ka-farmers ay ganito. Isang punong tubig nito, isang galon ito. One gallon is equivalent of four liters. So maraming nagtatanong sa inyo kung uh, yung four liters at yung isang galon ay hindi naman magkapareho. So ang equivalent nito, ang laman nito ay apat na litro. So ito yung tinatawag na isang galon. Alright. So one teaspoon lang yung ilalagay natin dito sa tubig inumin nila. Yan. Tapos mekos-mekos na yan. So mapapansin nyo, hindi masyadong puno itong ating lalagyan dahil pagdating ng hapon, papalitan naman natin ito. Hindi, meron kasing ibang mga ka-farmers na hindi nauubos agad nila yung kanilang inumin, kaya sasayang lang kapag dinadamihan natin ng tubig. So ito ay saktong-sakto lang sa kanila na maubos nila hanggang mamayang tanghali. Pagkahapon, papalitan naman natin ito. Alright.
So ito yung itlog nila mga ka-farmers. Yan, bagong bago pa lang initlog. Yan, naninikit pa yung buhangin. So ito yung itlog ng ating whiteleghorn. Yan.
Oh lala. Ang lalaki.
So eto mga ka-farmers, na-load na natin dito sa bagong incubator yung mga itlog. So first load ng incubator na ito. So yan. So hopefully hindi magka-dilitse-dilitse yung ating mga itlog dito. So meron pang dalawang hilera dito. So i-check pa natin yung temperature kung ayos ba. So ngayon, ang oras ngayon ay nasa eleven fifty P M na. So mag-aantay lang tayo ng ilang oras bago natin iwan ito. So i-check muna natin yung temperature. So yan, nasa, yan makikita nyo yung pula, thirty degrees Celsius pa. So kailangan umabot yan ng thirty-seven point five at hindi lalampas ng thirty-seven point five. So obserbaran muna natin yan. So nasa thirty-two pa yung digital na thermos, thermo, thermo, thermostat. So yun, yung manual na thermostat natin at thermometer. So dapat, yun dapat yung sundin natin kung tama ba yung temperatura na umabot siya ng thirty-seven point five yung degree Celsius niya. At sa Fahrenheit naman, dito sa kaliwa, kanan, dapat ninety-nine point five <clears throat> yung temperatura niya.
<clears throat>
So ito, tumaas na thirty-three. So mag-aantay tayo ng thirty-eight bago yan mamatay yung ilaw dito sa loob. Alright. Malapit nang mag alas dos ng umaga, hindi pa rin natapos natin makalibrate yung incubator. Antok na antok na ako. So sana ito na, panghuli. Whew. So yun mga ka-farmers, antok na antok na tayo dahil dito. So parang ito na yata yung inaantay natin. Nasa thirty-seven point five na yung nasa loob at thirty-eight dyan sa labas. So mga, uh, siguro mga ten minutes natin aantayin to. At pag na-stable na siya ay good to go na yan. So pwede na, na tayong matulog. Alright. Antok na antok na.